Doble dagok, ganito raw maituturing ng mga kababaihan na nasa sektor ng pangisdaan ang pagtaas ng langis mula sa lumubog na MT Terra Nova sa dagat ng Limay, Bataan. Partikular na pinangangambahan ng grupong Kaisaka at pagkakaisa ng mga samahan ng mangingisda o pangisda ang epekto ng posibleng pagpapatupad ng fishing ban. Sa presscon na ginanap sa Quezon City nitong Martes, July 30, sinabi ni Pangisda Bataan Chairperson Edlin Rosales na magiging malaking hamon para sa mga ina kung magdedeklara ang gobyerno ng fishing ban.
Kahit sabihin pa na may banta sa kalusugan ng isda, ang isang ina ay pipilitin na lamang na pagkasyahin ang kakapiranggot na budget, mapipilitan pa rin na bumili ng isda dahil yun lamang yung kanyang kapasidad. Paano pa kaya kung 4 na buwan na wala kang mabibiling isda sa palengke dahil sa ipinagbawal?
Giit pa ni Rosales, lampas sa hanap buhay ang epekto ng oil spill kaya kinakailangan ng wastong aksyon para matugunan ang sanga-sangang problema na pwedeng idulot nito.
Talagang hindi lamang 100,000 mangingisda ang apektado dito, kundi maging yung mga pamilyang Pilipino na ang kaya lamang bilhin ay yung mga pagkain na nagmumula sa dagat, no? At alam natin na malaking bahagi at malaking porsyento ng populasyon natin ay yun lamang ang kayang bilhin at doon inaasa yung kanilang pagkain at nutrisyon sa huling dagat. Kaya sana sa pagkatapos ng presko na ito ay magkaroon agad ito ng positibong aksyon sa ating gobyerno at doon sa korporasyon na mayroong malaking responsibilidad sa pangyayaring ito doon sa Manila Bay.
Dagdag pa ng grupong Kaisaka, maaari ring magkaroon ng mental health problems gaya ng stress, anxiety at depression ang mga kababaihan bunsod ng nakaambang pagkawala ng kanilang hanap buhay, lalo't madalas daw hindi nabibigyan ng pansin ang kanilang hanay na nasa small-scale fishing industry. Pinangangambahan din ng grupo ang epekto nito sa kalusugan dahil ang exposure sa tubig na kontaminado ng langis ay maaaring magdulot ng iba't ibang sakit gaya ng pangangati ng balat, hirap sa paghinga, at iba pang pangmatagalang karamdaman. Kaugnay nito, nanawagan na ang chairperson ng Kaisaka na si Attorney Virgie Suarez na magkaroon ng matapat na investigasyon ang pamahalaan upang mapanagot ang may pagkukulang sa nangyaring insidente.
Hindi na ba natuto ang gobyerno na ito dahil pangalawang oil spill na ito na nangyari sa administrasyon ni Yan, may investigasyon na ba? Ano nang stage ng investigasyon na yan? Dahil kung walang investigasyon na mangyayari, how do we exact accountability?
Matatandaang lumubog ang MT Terra Nova na may kargang 1.4 million liters ng industrial oil sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Carina noong July 25. Nitong July 28, sinabi ng Philippine Coast Guard na umabot na ang tumagas na langis sa municipal waters ng Hagonoy, Bulacan. As of July 30, nabawasan naman na raw ang oil sheen batay sa kanilang aerial inspection. Ang sheen ay ang makintab na bahagi ng water surface dulot ng langis.
Paikot po ng ground zero. Napansin po namin talaga, at even din po yung pong expert na taga-ITAC na halos wala na pong makitang oil sheen. We are not actually considering yung oil spill eh. Yung oil sheen, sir, ma'am, ay wala na po, halos. So, unnoticeable, very little amount na lang po talaga yung nakikita po natin. Though, dun po sa ground zero, may talaga pong makikita pa tayo na stretch ng oil sheen. Pero yung pong 2 to 4 kilometers na na-observe po kahapon, ngayon po is mga nasa less than kilometer na lang po, 1 kilometer. So, ganun na lang po siyang kaliit.
Kasama si Karen Murillo, ako si Danica Gino para sa CLTV 36 News.